Pwede ito sa baboy damo.
Oo.
Pwede yan.
Ay, ito talaga. Oo, talagang.
Kahit sa baboy hawan.
Baboy hawan?
Oo.
<laughs> So ayan mga idol, ang dami nag-comment dun sa reels natin sa baboy, about sa baboy ramo ano, pero ito yung nagustuhan ko talaga, yung lutong native dito sa probinsya. Yung nilalahukan daw ng malawmaw yung karneng baboy ramo. Ayan na, kaya nandito tayo sa gubat ngayon mga idol. Ang daming comment mga idol. Thank you so much sa inyong mga comment mga idol ano. Talagang may nag-comment pa doon. Talagang pag nasabawan daw at yun ang ulam ay lakas daw isikad. Saka iumbang ay talaga naman. Ayan oh. Dito nakukuha mga idol yung gayong malawmaw sa gubat, ano, mga bagin. Ginagawa nga pang-asim dito ng mga kababayan natin dito sa Camarines Norte, ganito. Bihira na yung ngayon kasi pinagpaparkaingin na mga ano ngayon, mga baginan. Yung mga ganitong talbos, oh, ayan oh. Ayan oh, ganyan ang malawmaw mga idol, ano, mga parang bagin siya. Ayan na parang pag nagbunga ito, yung parang kala mo ay ubas na maliliit dito sa amin, oh, ayan. Ganito oh. Maasim. Medyo maasim na mapakla, no. Ayan mga idol, itong mga tropa natin, mga katribo. Oh, napadaan ako at itatanong ko kung tama ba yung kinuha ko. Idol, sa bagay yung ginagawang pang-asim?
Oo, siya.
Ito, yung malawmaw kung tawagin?
Oo.
Oh, ito daw talaga. Makakakakoy nakakalasin yung nadali ko ay. <laughs> Tama naman pala mga idol, ano?
Oo, tama.
Pwede ito sa baboy damo.
Oo.
Pwede yan.
Ay, ito talaga. Oo, talagang.
Kahit sa baboy hawan.
Baboy hawan?
Oo.
<laughs> Ayan o, titibay mga natin. Kaya pala nalabo ang ilog ay kayo nagkakwari. Ayan, shout out dyan mga idol sa nagkakwari dyan sa Ilaya. Na ito na po, abot po dito ang labo. Ayan o. <laughs> Kawawa po yung ilog natin. <laughs> Kala ko si kabayan ang dumadali magkwari ay. <laughs> Yung mga ganito nga pala, ayos lang yan, ano?
Oo.
Huwag lang yung talagang
Huwag yung makinarya.
<laughs> Kita mo sila nakakaintindi.
<laughs> Ang makinarya naman ay halos pang-ubusan na ay.
Ah, oo, pang-ubusan. Siya nga.
Nakakasira na pati ng dadaanan ng mga tao.
<laughs> Siya. Dapat ay pinapatigil yung mga gayon, ano? <laughs> Ayos. Ganito rin yung panghila naman nila, oh. Putya talaga matibay, ano? Yan lang walang paot. Gamit si inahin. Oh, talagang. So ayan mga idol, abangan nyo yung luto ko na ano, baboy ramo. Nakahuli kahapon sa Tagapatag. Nakabili ako ng ano, 1 kilo. Oh, ay may nag-comment, ganito daw, malawmaw daw ay kaya nagdaan ako at baka sala yung dinali ko guys na ano ay. Tama naman daw. Pambaboy ramo at pambaboy ano, hawan. <laughs> Pwede, pwede pala yung mga ganito. Pang-asim. Ayos. Ayan.